Nakabuntot ako ngayon, Karen, eh, dito sa mga tauhan ng uh, Presidential Anti-Organized Crime Commission at mga tauhan ng N B I dito sa isang uh, gusali sa uh, Pasig City. Ano? Ito, Karen, eh, ay uh, sinasabing online lending app. At uh, napakarami ngayon dito ng mga empleyadong dito, pawang mga nakayuko, tinatago yung kanilang uh, mga mukha. Ang sabi sa akin ng uh, P A O C, nag-ugat ang operasyon na ito dahil nga dun sa matindi na umanong pananakot at uh, merong pag hindi ka nakapagbayad ng utang, ay grabing pananakot ang gagawin. At may nai-report nga sa P A O C na di umano, no, Karen, ano, ay uh, nag-suicide. Meron na raw uh, kaso ng suicide. Kaya uh, sila ay naglunsad na rin ng operasyon katuwang ang mga tauhan ng N B I. Ang dami kong mga nakikita rito, mga cellphone, samot-sari mga computers. At ngayon ay uh, kinakausap ng mga tauhan ng P A O C. Ito mga parabagang mga call center agent ito, Karen, no, na sila nga yung mga sangkot dito sa online lending.
Oo.
So mamaya, Karen, marami pa akong mga detalyeng ibibigay. Hindi lang isang kwarto itong uh, pinapasok ngayon dito ng mga tao.
Da- dapat matukoy din kung sino ang utak niyan.
Oo, kasi di ba, Karen, eh, noon pa to, nananakot kung ano-ano sinasabi sa'yo.
Yes, oo.
Di ba?
Oo, ano ba yan?
Uh, uh, kaya nga, oo, yung may mga kasong ganyan.
Mm.
So mamaya, ibibigay ko yung mga detalye kapag uh, nagkaroon na tayo ng uh, panayam pa mula sa P A O C o kaya sa mga tauhan ng N B I.